Hello po! Nandito pa rin po ang inyong lakwaterong kaibigan sa Pandin Lake, dito po sa San Pablo City, Laguna. Ay, ang ganda-ganda talaga ng tanawin dito, no? Tingnan mo naman.
Hindi kaya.
Napakalinis ng lawa. Napakagandang lawa ng Pandin Lake. Makakakita ka ng mga ganito kagandang tanawin. Sobrang wow! Sarap ng pakiramdam. Yung bang tipong galing ka sa Kamaynilaan, mga usok, mga ingay. Tapos mapupunta ka dito, parang ako lang yung pinakamaingay dito eh, di ba?
Pero pasensya na po dito.
Tapos, ang ganda-ganda ng tanawin, sobrang after natin sa galing sa trabaho na sobrang nakaka-stress. Eh, ito nakakawala ng stress kasi sobrang ganda, sobrang tahimik, sobrang linis ng lawa.
Alalahanin mo yung
Ah, wow! Ganda!
Hindi mo sira Gerald.
Iya, bawal po dyan sa unahan. Dito lang po sa gilid po.
Di ba? Dito lamang po yan sa San Pablo City, Laguna, ang napakagandang Pandin Lake. Siyempre, ito po yung ano namin, no?
Pag naman ito, hindi na
Wow!